Bukas ng alas 11 ng umaga, muling makakalaban ng Los Angeles Lakers ang koponan ng Memphis Grizzlies. Kung maalala nyo, sa una nilang paghaharap, nagawang tambakan ng Memphis itong koponan ng LA sa score na 131-114. Sa laban na yon, tatlong manlalaro ng Memphis ang nakapagtala ng 20 points. Una si Ja Morant, sumunod si Wells, at ganun na rin itong si Jaren Jackson Jr. Sa kabilang banda, hindi naman naging sapat ang 39 points ni LBJ para buhatin ang koponan nila. Well, wala kasi that game itong si Anthony Davis. Si Aaron Reddish lang ang halos tumulong kay Bron na umiscore naman ng 34 points combined. Intense na naging laban na yun, mga idol, lalo na sa part ni Ja at LBJ, na kung saan binawian ni LeBron si Ja ng too small gesture matapos nitong i-too small si Gabe Vincent. Then after nun, may part pa nga na binangga ni Ja itong si LBJ sa likuran. Dako naman tayo sa injury report ng magkabilang koponan. Unahin na muna natin yung sa Memphis. Base sa report, questionable si Brandon Clarke at Marcus Smart. Doubtful naman si Vince Williams Jr. Samantala, hindi naman makakapaglaro sina Desmond Bane, GG Jackson, Cam Spencer at si Ja Morant. Para naman sa Los Angeles Lakers, hindi pa rin makakapaglaro sa laban na to si Jarred Vanderbilt at Christian Wood. Sa ngayon, mga idol, wala pa rin ako nakukuhang balita patungkol kay Vando, pero kay Wood meron na. May update na tayo dyan. Kaso nga lang, nakakalungkot na balita to. Ayon sa mismong head coach ng Purple and Gold na si Coach JJ Redick, sinabi nito na nakaka-experience pa daw si Wood ng pananakit sa kanyang tuhod, kaya i-re-evaluate pa nila to ng 4 weeks. Walang yan yan, mga idol, no? Matagal-tagal na nating hinihintay itong si Wood, pero tila mas lalo pa atang lumala. Well, ganun pa man, wala na tayo magagawa. Sana maging healthy na talaga si Wood once na nakabalik siya. Sa tingin niyo, mga idol, ngayong wala si Wood at Vando, kinakailangan ba talaga ng LA Lakers kumuha ng another big man na maaaring makatulong sa kanila? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Or kung hindi man, sa tingin ko, kinakailangan na nilang bigyan ng mahabang playing time si Christian Koloko or Jaxson Hayes para kahit paano may katuwang si AD sa loob ng court. Para naman sa mga magtatanong kung makakapaglaro si AD matapos magkaroon ng eye injury, yes po, available siya bukas sa laban nila kontra Memphis. Sayang lang, mga idol, no, magandang laban sana to kung parehas healthy lahat ng mga manlalaro ng both teams. Lalo na si Ja Morant. Well, tignan natin kung ano mangyayari bukas. Sa mga gustong manood ng live, mga idol, mag-message lang po kayo. Meron tayong 20 NBA Free League Pass na pinamimigay every live natin sa laban ng Los Angeles Lakers. Pero hindi lang naman laban ng LA yung inila-live natin, mga idol, no? Meron din tayong ibang games dyan. Nakadepende na lang talaga kung maganda yung laban at saka sa nire-request nila. Yung tinutukoy ko, mga idol, no, playback po yun na kung saan dyan tayo nagla-live ng mga laban ng NBA games. So paano ba yan, mga idol? Hanggang dito na lang muna tayo. Muli, maraming maraming salamat sa solid na suporta. It's your boy King Jen. I'm out.